Ano itsura niya?
Ay, ay, tumanggap na ganyan.
Ay!
Oh, ito, ito, ito. Mm. Mm.
Eto, hindi rin tatanggapin.
twenty. Hindi, pwede yan. Sige.
Apat na singko. Yun, tinanggap.
Mm, tinanggap. In fairness.
Kahit pala ng buo.
Ayan. Diyos mio, patawarin. Oh, may sukli ka. <laughs>
May piso pa ako sukli.
Okay na. O, kunin mo na yung ano mo. O, tara na. <laughs> Ay, Diyos ko po. Naman, oh, nag- mag-M R, mag-L R T na lang kami kasi matraffic. Baka hindi kami abutin ng alas singko pag nag-ano tayo. Ayan. Mm. Mm. Ayan, madam. <laughs> Aming kalagayan. Daanin na lang natin sa tawa ito. <laughs>
Doon na maluwag eh.
Dadaanin niyo muna kasi ang mga lalabas. Huwag niyong sasalubungin. Oh my goodness. Uy. Excuse me. Saan tayo?
Ang susunod na istasyon ay Libertad Station.
Ngayon na lang ulit ako tuloy naka, ano, nakasakay ng ano, ng L R T.
Libertad Station.
In fairness, ah, malamig na ngayon.
Malamig.
Oo.
Dati hindi ganito. <laughs>
Malamig na, bago na kasi mga ano nila.
Malilito-lito ka pa kapag matagal kang hindi nakakasakay.
Mm, ngayon na lang na naman ako.
Marami nahihimatay kasi dati.
Siguro mga five years before pa ako nakasakay.
Dahil sobrang init.
<laughs> Hindi ko ganito, hindi ko alam na ganito na pala.
Tsaka dati 'di ba pagkuha mo neto yung may mga tao pang nag-aano, ngayon ikaw na.
Oo, may nagtaka nga ako ngayon, hala, paano yan? <laughs> Diyos ko, pag mga ano talaga, parang mga ignorante na ito sa, oo, yung ma-, mapaghahalata tayong bihira na lang kasi nga hindi na natin alam yung ano.
<laughs> Yung bihira ka lang lumabas. Tapos minsan nagta-taxi-taxi ka lang, hindi ka nag <chuckles>
Oo. Diyos mio, patawarin. Ganito na palang mga pamamalakad.
Malaki nababago 'no?
<laughs> Pag hindi ka talaga lumalabas ng bahay.
Nahuhuli ka. <laughs>
<laughs>
Parating na sa Libertad Station.
Libertad na.
Approaching Libertad Station.
Alas kwatro na ba? Pa naman.
Libertad Station.
Hmm, abot pa tayo.
Mag-a-alas kwatro.
Libertad.
Paparating na sa Gil Puyat Station. Approaching Gil Puyat Station. Gil Puyat Station. Gil Puyat Station.
Umaga pa eh.
Ay, pasok pala.